Ako si Ruben Makatangay Claveria. Ako ay nanirahan, nanirahan dito sa Barangay Lalud. Subali ako ay mahigit ng apat na pung taong naninirahan dito sa barangay na ito. Noong una ay naranasan ko yung matinding pagbaha sa lugar na ito. Lalo na kung tuwing umuulan, kaunting ulan ay talagang bumabaha at umaabot pa nga dito sa aming kabahayan. So ang aking mga sasakyan ay pinoproblema ko kung saan ko dadalhin dahil nga nalulubog sa baha. Katagalan ng paninirahan ko dito sa panahon ni Mayor Malou Morillo, eh diyan ko naramdaman ang tunay na pagkalinga sa amin dahil lagi niya kaming inaalam, lalo na kung panahon ng tag-ulan na yun nga ay binabaha. So lagi ako naman tuwing umaga, laging pumupunta riyan sa may tulay dahil binibisita ko yung ilog kung lumalaki, yun na nga ang nagiging dahilan ng pagbaha. Sa panahon ni Mayor Morillo ay nagpapadala siya ng mga tao upang maglinis at ganoon din yung dredging machine na na niya sa City Hall, pinapadala dito sa upang mahukay ang ilog. Simula nga nung siya ay nanungkulan, wala nang baha kaming naranasan at kahit umuulan ay konti na lang, yung sumasalalap na lang sa kalsada. Matagal na kaming hindi nakakaranas ng pagbaha. Parang namimiss ko na rin yung pagbaha <laughs> hanggang ngayon, pero sana nga ay wag nang mangyari. Sana nga ay mapagpatuloy ni Mayor Malou Morillo ang kanyang panunungkulan at sana nga ay tuloy-tuloy. Ako ay senior citizen na at siya naman ay lagi rin nakasuporta sa aming mga senior. At yun nga yung kanyang palaging sinasabi, alalayan natin ang mga uh, nakatatandang mga tao dito sa barangay ng Lalud. So, pinapadala niya kami ng gatas at yun nga ay sana ay magpatuloy at sana nga ay kanyang panunungkulan ay tuloy-tuloy na rin. Ganon din ay maliwanag na itong aming lugar dahil siya ay nagpagawa, nagpatayo ng proyekto ng street light na hanggang ngayon ay aming naranasan at talagang nagliwanag na ang aming buhay. Ang aking pinapaabot kay Mayor Malou Morillo ang aking pasasalamat sa kanyang pagsuporta sa amin dito sa barangay ng Lalud. Maraming maraming salamat po.
Ako po si Emerlyn G. Gamier. Uh, taga dito po ako sa Lumang, ah, Kalawang Lumang Bayan. Ayun. Naitulong po ng ating mayor sa, sa aming barangay ay uh, uh, pinayos niya po itong kanal po dito sa amin at mm, gawa ng lagi pong bumabaha po dito sa amin. Yan. Uh, nung di pa po ito napapaayos ng ating mayor ay uh, sobrang baha po dito hanggang doon po sa kalsada, hanggang dyan po ang baha. Ayan. Ngayon po nung kanya pong napaayos na po itong aming, uh, ang aming kanal, ay naging maayos na po, hindi na po bumabaha dito sa aming uh, barangay. Hindi na po na uh, ano ang tubig dito. Dati po yung hanggang dyan ang tubig, <laughs> para pong ilog <laughs> dito po. Matagal-tagal din po. Matagal-tagal na rin po yun eh. Sana po ay uh, siya pa rin po ang ating maging mayor dito sa ating lungsod ng Calapan. Uh, nawa po siya ay uh, siya pa rin po ang palarin na ating mayor uh, ngayon pong darating na halalan. Nawa po siya pa rin ang ating uh, suportahan po natin siya sa kanyang patuloy na paglilingkod sa ating lungsod. Ayun. Para lalo pong uh, lumawak po, umunlad ang ating uh, lungsod ng Calapan.